Sa Fort Santiago. Kasama ka ba sa amin papunta sa Fort Santiago? Tanong ni Mayan kay Liz. Naku, kayo na lamang, mas gusto ko pa yata manood ng sine kaysa magpunta roon. Para ka palang taga-ibang lugar. Wala kang magpapahalaga sa mga makasaysayang pook natin, sabi ni Joanne. Bakit? Ano bang nalalaman mo tungkol sa lugar na iyon? Payamot na sabi ni Liz. Nagsimulang nagkwento sina Mayan at Joanne tungkol sa Fort Santiago kahit na kahit naiinis sa mga kaibigan ay nakinig naman si Liz. Subalit nang nabanggit ng dalawa noon ikinulong ng mga Espanyol ang maraming bayani ay biglang napatigil si Liz. Pati ba si Jose Rizal? Tanong niya. Oo, panabay sagot nina Joanne at Mayan. Pati ang kanyang mesa at upuan ginamit ay naroon. Doon mo rin makikita ang ilan sa kanyang mga nobela, tula at mga aklat na sinulat. O eh, kailan ba ang lakad ninyo? Sasama ako ah. Talagang paborito mo pala si Jose Rizal, ang natatawang sabi ni Mayan.
Galing.